Mga kahinabang, oh, yung gawa namin, oh, ni Hinabang na yun, oh, hindi pa na-finish. Yan, oh, paper tree talaga, ganda rin talaga pag ano, paggawa. Basta pagkagawa lang po ito. Pagkagawa na simpleng design lang po ito. Ayaw niyang may-ari na torno kasi mahirap linisin. Gusto niya ganito, plain lang po. Pero wala pang top, ang top, uh, simbolin pa namin. Tapos itong upuan niya po, four-seater po yan. Ito po, upuan niya. Oh. Comment lang po kung hindi nagandahan, kung nagandahan. Basta importante po na yung gawa namin, napaka smooth talaga. Napaka smooth. Napakaganda talaga, malinis talaga. Ito lang po, slat lang ha. Kasi yan ang kakaya na, nakaya ng kahoy na nagamit po namin. Ito pa po ang isa. Ang, ano, hindi pa nabarnisan po. Ito rin po. Pang-apat. Four-seater po yan. Sana ang makakita nito, kung gusto niya magpagawa, sa murang halaga lang. Murang presyo lang. Kaya sa bulsa. Yun lang po.
Ayan, ayan, kumusta kayo mga kahinabang vlog? Ah, <laughs> kumusta kayo? Saka dito kami ngayon sa aming ginagawa ng mga, ng mga ano ng mga bangko. Kasama ko si Kahinabang Vic. Ayan, yung nakikita niyo naman yung bangko na yun, no, sa likod ko. Ayan. Ano yan, gawang gawang bangko talaga yan. <laughs> Pero yung kahoy na yan, ano, mangyom at saka mahogany, pepper tree, yan, pwede yan. Pwede natin gawin yan. Pero sa mga kahoy sa gubat, hindi talaga pwede yan mga kahinabang vlog. Bawal na bawal talaga yan. Yung mga ano lang, yung mga tulad yan, yung mga mangga na ano, yung mga natanim yung mangga na tumba, o, pwede yan, gawin natin mga bangko. Saka shoutout dyan sa ating mga kaibigan, no? Sa mga bago nating kaibigan. Dyan sa kung saan saan sila parte sa sulok ng mundo. Shoutout kayo sa, sa shoutout sa inyo. At saka maraming salamat sa pag-akbay nyo sa amin, sa aming bahay, saka pagsuporta sa aming channel namin. Ala,
Tanong ko daw, mag-comment, pa-comment ka sa kanila kung
saka alam nyo naman kung ano, ano yung YouTube channel namin. Wala nang iba kundi mga kahinabang vlog. Ayun, no? Ah, tsaka kung sinong gusto magpagawa diyan ng ano ng, ng mga bangko, comment lang kayo dito sa ano sa Facebook. Total upload rin to sa Facebook eh. Ko-comment comment lang kayo doon para malaman namin kung taga saan kayo. Basta ilagay nyo lang kung taga saan kayo, kung anong location nyo. Tsaka yung shoutout diyan sa ano sa mga bata ngayon, sa mga nag-aaral, sa mga, sa mga estudyante. Mag-aral talaga kayo mabuti para yan sa inyo sa kinabukasan.
buong Pilipinas na batiin mo.
Oh. Sa buong Pilipinas, yung mga estudyante nag-aral, aral talaga, aral talaga kayo ng mabuti.
Lahat. Lahat naman.
Dahil para yan sa inyo. Para sa kinabukasan yan. At saka Masusuklian nyo rin yung pinaghirapan ng mga magulang nyo na pinaparal kayo. Kaya yun lang mga kahinabang vlog. Maraming maraming salamat, Idol uh, Lodi Busing. Maraming maraming salamat. Ingat-ingat po tayo. Okay, salamat.
Liwanag, eh, ano mo kay
Punas-punasan lang muna natin mga kahinabang vlog kasi maraming alikabok para mas maganda yung pagbarnis o sanding. Saka ito pala yung uh, ano natin, yung sanding. Sa sanding tayo. Lakas yung hangin.
Ano? Ayun mga kahinabang, baka sabihin nyo na may asawa ako. Mali, mali, maling mali po yon. Ah, wala pa po akong asawa at saka binata pa po ako, single. Totoo yan. Niwala kayo. Uh, kaway-kaway dyan sa'yo. Kaway-kaway dyan sa mga ano, sa mga single din dyan. <laughs>
Available ka sa single mom. Lahat. Available ako, single mom.